Gani nga kita mga Bisaya, bitaw ako Bisaya mangkunda ko na. Kita mga Bisaya, mga maayo kitag batasan, buutan. Pero kamo taga Jinsan, di ba? Di ba may halo na mga Ilongga dito?
Hmm.
Layo ra man Ilongga sa kuan oy.
Marvel kuya.
Ah, so hindi gid kamo makabalo magambal sang Ilongga balahaw.
Marvel.
Kasabot niya.
Ay, kasabot mo. Pero kamong duha ang igsuon, buotan jud mo, ma'am.
Of course, yes.
Wow.
Kumatulog siya.
Grabe oy.
Depende sa pagkama.
Uy, Ginoo.
Hala.
Kamangaya!
Usas mga idol, ang akong mga pasahero kay mga mangay. Kasabot mo Bisaya mga mangay, gumagapang. Sinisira nila ang kanilang mga garter. Mamugtuay di mo, mamugtuay. Mamugtuay garter. <laughs> Di mga gwapa kay akong mga pasahero bay. Kita man mo. Ate, okay lang sa inyo ma-vlog oh.
Of course.
Sure?
Sa vlogger ang pud ako ate.
Ay wow, di nga.
She's a vlogger in Japan, yeah.
Talaga? Mao ba? Unsa ngalan sa imong unsa man na F B page?
Undang na kuya ay.
F B page, ma'am?
Oh, niundang na kuya.
Nganong yundang man kasayang ako bitaw sa tinuod lang, vlogger ko sa una ba.
Kapoy.
Niundang ko tungod kay nahack akong account, gikawat akong mga videos.
Ako ya gihak na hak man gud ko mo na pag-hack sa pag-hack sa kuya kay naga-ads account man ko, naga-ads man ko sa akong mga mga post gina-commercial sa F B ba.
Nahack yapon ka? So wa ka nagbalik. Mm.
Sus, pag pag-hack bitaw sa akong account ya, pati ang akong kwarta sa bangko, Visa card tanan, Mastercard tanan, nalimas.
Sus pastilan.
Mo dala.
Ako ma'am, sa tinuod lang ang editor nako akong anak nasuko kay ngano. Kay ang ako ang akong account nawalag kalit ang mga videos nga nag-viral.
Oh.
Busa karon mao na nga siya magbalik mi og vlog, pero gihimo og nalay i- i-follow lang ko ninyo sa Arteds Vlog kay para makita ninyo inyong naong didto.
Million imong kuan. Arte, ngano man naka-video ni?
Arteds, ha?
Naka-video?
Oh, sagot man ka mo i-vlog mo nako.
Vlog.
Shout out, shout out sa tanan ng mga taga Jinsan. Unsa inyong apelyido?
Rabanes.
Rabanis?
Oh.
Yeah.
Ay wow. So many Rabanis. I have a classmate Rabanis. Ah, mga agaw na mga Rabanis diha ha. Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon sa inyong tanan.
Wala sila video kay kuya oy.
Sa tinuod lang wa sila kabalo nga nag-vlog ta.
Ay, bro, guys, bisig wala kamera.
Bitaw. Ay walay kamera. Gusto nimo mo kamera.
Asa man?
Mga idol, kitang-kita ang dalawa oh. Ah, ayan po mga idol no.
<laughs> Yan na kay Gia.
Shout out po.
G do.
Oh.
G G.
Shout out po sa lahat ng mga taga Jinsan, sa mga Rabanis family.
Hi!
Ayan oh, makarating yan hanggang dulo ng Japan.
No pa.
Ah, kino.
Kaniha ba sa vlog vlog din I
Kini oh. Di ba? Taga Japan man ni siya di ay mga idol. So, kitaan magin yung kagwapas mga Japanese oh.
Hi guys, I'm Larnie Matsui from Tokyo, Japan.
Oh. Oh, kini. Yan, siya na nagsalita ah.
Yes.
Yan.
Konnichiwa, minasan.
Oh, Di ba?
Ayos ka kaya.
Nakakuha tag Bisayang Japonesa diri sa ato ang vlog. Oh, mga idol, ito yung kapatid niya oh.
O, di ba? Good. Uh,
Nagtagalog tayo mga idol kasi nandito tayo sa may Metro Manila, nagagrab ako.
okay.
So ngayon, bilang ako, bilang siya, bilang siya, mga gwapo-gwapa mintulo dire. <laughs>
Akala ko ba magtagalog ka, kuya?
Oh, sige, magtagalog tayo. Hinahamon niyo ako magtagalog ah. Sige. Ayan mga idol. Kausapin niyo sila bilang ilang isang Tagalog.
Baka mahulog yung phone mo, sayang.
Ay, hindi. Kasi nandito yung ano ko, yung holder ko. Mga idol, ito po, dagdag sa ating videos, itong dalawang magagandang dilag na mga taga Jinsan, General Santos.
Siya lang ang dilag. Ako maano na ako.
Ah, para sa mga binata na mga followers ko dyan, mag-comment kayo sa section ko. Ayan si ate, oh.
Hi!
Hi!
Ayan.
She's single. I'm ready to mingle.
Not available. <laughs>
<laughs> Ako pwede pa.
<laughs> Patay, makikaan kasi mong bana.
Siya ang virgin, ako dili na.
Ay, hala.
Virgin ang lubog.
Nabasa gabi.
Hala.
Ang
Ayan, ayan. Ganon sila kabanding mga idol. Kung kalog yung driver, mas kalog yung pasahero mga idol.
Of course, yes.
Yan.
Good luck, Philippines.
Ayan mga idol. Kaya magsalita na kayo dyan mga madam kung anong gusto nyo sabihin sa aking mga followers.
Hi guys, please follow Kuya. Anong pangalan mo yan?
Arteds Vlog.
Arteds Vlog. Okay.
Uh, support my channel.
Support his channel.
Also my YouTube account.
YouTube. What's your anong pangalan?
Uh, at saka YouTube. Arteds. Arteds Vlog.
Artage, Arteds Vlog.
Then sa aking ano TikTok account, mao gihapon. Ah, ganun din, Arteds Vlog. Then sa aking F B page po, kasi nahack yung account natin, magpalit pa tayo ng pangalan, pero nananatili ngayon ang buhay Grab driver.
Wow.
Opo.
Wow. Mabuhay ang mga Grab driver.
Pero maki Ah, <laughs> akala ko aka mabait daw kaming lahat, hindi bang ako lang?
Mabuhay silang lahat. Mabuhay sila.
<laughs>
Pangkalahatan na yan. Ah.
Kasi, ma'am, anong masasabi ninyong dalawa, ma'am, bilang isang Grab driver? Ay, kayo, anong masasabi sa... Mas maganda yung komento galing sa inyo kaysa sa akin.
Ako kasi, kuya, I'm just, ano ha.
Eto, hindi kasi ito scripted mga idol, ha? Hindi ito scripted, hindi nga nila alam, nag-video tayo eh. Ah, ayan. Sa mga magaganda na yan, oh.
Hi, guys.
Oh, ano masasabi niyo, ma'am, bilang isang Grab driver po?
Masarap.
Bakit kinain ka?
<laughs> Lentek. <laughs>
Kain ba yan? Sabi mo masarap.
Ayan. Ano pa?
Masarap.
Ano, ano yung masarap pagkain yun?
Lagi. Kinain mo kayo na.
Ah, kanina kasi mga idol, pag, pagsakay ko kanina, pagsakay nila kanina mga idol, <laughs> may bit-bit akong banana cue, kumakain ako saging.
Di ba ko yun?
Kaya sabi nila kaagad, Bisaya ka? Sabi ko, no, I'm Japanese.
Yes.
<laughs> Ayan, ayan, ayan. Taga Japan din yung usa di ay, mga idol.
Oh, taga Japan.
Oh, taga Nigeria ko, guys.
Ayan. Ayan.
Yeah.
Kining usa, kining usa mga idol, itong isa mga idol, available pa to.
Ah, ah.
Para para sa mga naghahanap ng mamasang dyan, ang kakapal ng mga alahas nito.
Hindi na siya.
Pwede niya nang pagkapirahan to, oh.
Siya.
Ayan, ayan.
ko.
<laughs> Ayan. Pa <laughs> Para sa mga walang pera dyan mga idol, ligawan nyo na to si ate.
Ya pala og ako diri yapi. Ako na ang iyong ano, kasagutan ng mga problema.
Ayan na. Ito na yung kasagutan ng kahirapan nyo. <laughs> Ayan, ayan, ayan.
Hey.
Ayan. Kaya mga idol, itong ate niya, ay ate, bunso ba to? Si Bunso.
Ako ang, <laughs> ako po ang ate.
Ah, siya ang ate. Ito, ito naman daw siya, hindi siya mahilig sa alahas pero marami siyang kotse.
Pero siya ang ate, tingnan.
Kaya sa mga walang kotse dyan, sa mga walang kotse dyan, ito ligawan nyo na si ate.
Ikaw yung nagsabi, kuya, uy! Buang.
Tapos sa mga walang pera, ligawan nyo na yan si ate.
Buang.
<laughs> Ayan mga idol ha. Minsan lang tayo makakuha ng kalog na customer. Kaya ayan, napagsamantalahan natin silang i-vlog.
Kaya pala binablog mo kami, kuya.
Oo, kasi nga, madami akong...
Dapat mamaya may discount na to. Kasi lahat ng Grab driver mababait.
Opo, ang sabi ko, libre ang pagsakay, pagbaba ang bayad mga idol. <laughs> Libre ang pagkain, pero ako taga-order, sila taga-bayad. Pero mga...
Yung in-order namin pizza ang dumating, ano?
Pero ate, itong vlog ko ate, pag ito dumami ang, ang mga followers ko, maglilibreng sa kayo, hanapin ko talaga kayo.
Yes.
Eh, ipapasyal ko kayo sa, kahit saan
Opo, kuya.
Oy, kuya, next week balik kami dito.
gusto gusto. Ah, talaga?
Baka bakit di ka naman dyan? <laughs> Yes.
Ah, babalik kayo. O sige, kunin yung kanang contact number ko. Sunduin ko na kayo, fifteen thousand lang naman.
Oo.
<laughs>
Mag maya mag-angkas lang miya. <laughs>
Mga idol, ito lang yung nakikita ko mga mayayaman ng mga kuripot. De, joke lang mga idol.
Pira-pira, uy!
Masaya lang, masaya lang kami mga idol. Kasi sabi ko nga eh, kalog sila, kalog din yung driver. Pero pag tahimik sila, bahala ka dyan. <laughs> Mga idol, uh, shout out sa lahat ng aking mga followers at sa aking mga viewers dyan, no? Huwag niyong kakalimutan, paki-subscribe po sa aking YouTube account, Arteds Vlog, then sa aking TikTok account, Arteds Vlog pa din, at mananatili ang ating Ang Buhay Grab Driver po dito sa Metro Manila.
Love you all, guys.
Handang-handang mag-ingay, makipagbanding at tumanggap ng mga magagandang customer.
Amen! Yeah! Love you all.
<laughs> Ah, yan, yan, yan.
Follow him, follow him, guys.
So marami maraming salamat mga idol. Dito lamang po magtatapos. Maya-maya lamang at tayo maghahatid ng mga magagandang balita after a minute of this travel. O, nandito kami sa may kahabaan ng Roxas Boulevard.
Baclaran.
So basin og badakpan mi mga idol. Kaya mag-post muna kami pansamantala ng aming uh, video. Diyan lamang po kayo, magbabalik po ang inyong idol.
Edit B N.
Ayan. <laughs> Bye! <laughs>